Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin sa Miss World. Umaariba ng bonggang-bongga. Kung bakit, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon. So kahapon nga nilabas na nila ang format nila para sa laban ng mga kandidata dito sa Miss World. So 108 ang nagko-compete na kandidata ngayon sa Miss World. Ang dami, no? 108. Pero 40 lang ang kukunin nila. At syempre, ang pag-cut nila ng top 40 ay by continent. So, 10 sa Americas and Caribbean, 10 naman sa Africa, 10 naman sa Europe, at 10 sa Asia and Oceania. So, parang feeling ko dito pa lang sa top 40, makakalusot ang pambato natin na si Krishnah Gravidez. So, parang feeling ko magiging madali sa kanya ang pagpasok dahil sa ipinapakita naman niyang galing. And then, after ng top 40, magka-cut sila ng kalahati sa 40. So, top 5, top 20. So, tiglilima by continent. So, medyo dito mahirap dahil tiglilima na lang ang kukunin by continent. And then, after ng top 5, tigdadalawa na lang by continent. <laughs> O, di ba? So, medyo nakakaloka kasi dito na talaga kukunin yung final cut nila. 2, 2, 2, 2. And then, sa tig 2 na yon, doon nila kukunin yung apat na continent. <laughs> Dito na rin nila kukunin ang mga runners-up, tatlong runners-up at Miss World. So, sa madaling salita, sa tigdadalawang makukuha nilang by continent ay dito na nila pipiliin yung mananalong Miss World at runners-up and then yung mga continent. So, para siyang Miss Universe. May mga runners-up siya and then Plus, meron siyang Continental Queen. O, di ba? <laughs> So, medyo kung iisipin mo, tama ba yung format nila? I think yes. Kasi dito nga sa final 8, dito magkakaalaman kung sino ang mga magko-Continental Queen and mananalo. So, parang taon-taon naman, gano'n naman yung ginagawa nila. So, madali ba makakapasok ang Philippines para sa semifinals ng Miss World ngayon? I think kakayanin yan. Parang feeling ko hindi naman tayo may El Tocuyo kasi nga tulad nga na sinabi ko, iba ang paandar ng ating kandidata. So, sobrang ang ganda ng strategy game dito ni Krishnah. At natutuwa ako dahil lumalaban talaga siya. So parang ang ibig sabihin sa Miss World, maglalaban-laban ang Asia by Asia. Tapos parang lahat ng Asia, sila-sila ang naglalaban-laban by continent ang laban-laban ng mga girls dito. And then pagdating sa dulo, ayun na, yung top 8, sila yung total na maglalaban-laban para sa iisang corona ng Miss World. So, makarating kaya si Krishnah hanggang sa dulo? So, ayan yung abangan natin. Exciting kung iisipin mo. Pero ito ang exciting dahil yesterday, <laughs> nagkaroon na nga sila ng activity challenge dito sa Miss World. Ito yung kauna-unahang challenge sa mga girls, sa mga nagko-compete para sa pagsubok nila ay ang sports challenge, di ba? So, Miss World Sports, kung saan nagpakitang gilas yung 108 na candidates. At syempre, nakakatuwa. At ito talaga, aaminin ko sa inyo. Sabi ko kahapon, sa challenge, parang feeling ko hindi naman makikipaglaro ng bonggang-bongga itong si Krishnah. So, ganun yung tumatakbo sa utak ko. Kasi parang, alam nyo naman, pag tinignan nyo si Krishnah, babaeng babae. But nakalimutan ko, taga Baguio nga pala siya. So, talagang malakas yung resistensya niya. And nakakatuwa kasi, eto nga, isa si Krishnah sa 32, top 32 na napili ng Miss World. At sa Asia, ang mga pumasok ay si Turkey, Australia, Philippines, Japan, Singapore, New Zealand, Indonesia, and Mongolia. So kung iisipin mo, wala dito si India, wala dito si Thailand. So yung mga malalakas na iniisip natin na makakalaban niya ay si Philippines lang ang nakalusot. So saka si Australia, medyo matindi dito si Australia eh. So kung iisipin mo, ang galing kasi parang nakaka-proud si Krishnah at naipasok niya yung sarili niya dyan. So ilan lang ba ang kinuha? 2, 4, 6, 8. 8. Diba? So kung iisipin mo, wow, ang galing. 2, 4, 6, 8. 8 by 8 by continent. At nalusot ni Philippines yung 8 na yon, diba? So nalusutan niya. So na-proud ako. Doon sa part na yun, na-proud ako. Kasi si Thailand nga hindi nakalusot dyan sa challenge na yan. Isa kasi India. Pero si Philippines nandyan. But hindi naman ibig sabihin nun ay Mananalo na tayo. Magkakaroon tayo ng magandang puntos dito sa Miss World. Kumbaga, lumamang kagad dito si Philippines at nakakatuwa kasi syempre parang wow, ang galing ni Krishnah, di ba? So, yon. So, dito mo rin pwedeng i-example. Kung dito sa challenge na to ay nalusutan ni Krishnah o nailusot niya yung sarili niya, so hindi imposible na malusot din ni Krishnah yung sarili niya talaga sa cut ng Miss World na top 40. Sa 10 continent, I think talagang lumalaban ang pambato natin. At masasabi ko na diyan sa part na yan, good job ka, Krishnah. Di ba? Kasi dito pinakita na kagad ni Krishnah na kaya kong makalusot doon sa top 10. And I hope na sana magtuloy-tuloy siya. Top 10, top 5, top 2. I hope na marating niya. And I think yung strategy game niya maganda. Maganda kasi nakikita natin na, alam mo yon, very active. Tapos, ang ganda ng mga wardrobe, ang ganda ng styling. Tapos, pagdating sa mga challenge ng games, oh my gosh, talagang wow, lumalaban. So dito pa lang, nakikita mo na yung lamang kagad ni Philippines doon sa mga Asian na kinakatakutan natin katulad ni India at saka ni Thailand. Kasi di ba, ang sinasabi natin, ako mukhang ito yung matinding kalaban niya dito. But kung titignan mo, naiangat niya yung sarili niya. Dito sa Asian, malinaw na nakikita ko, ang magiging kalaban niya dyan ay si Australia at saka si Indonesia. Pero hindi naman natin alam, so depende pa sa mga challenge na darating. Baka mamaya doon naman sila opo umangat, di ba? Kasi may mga head-to-head challenge at malalaman natin yan this month na. Pero sa head-to-head challenge, sabing ganun, huwag kang umasa masyado kay Krishnah sa head-to-head challenge. Ako, sabi ko nga, mas maganda yung wala ka masyadong ina-expect pero masusurprise ka at matutuwa ka dahil nakita mo na, wow, nandyan pala siya. So, manage our expectation pagdating sa pambato natin. Kumbaga parang kung ano yung binibigay niyang laro, suportahan natin siya ng bonggang-bongga at ipag-pray pa natin ng todo-todo, di ba? So doon sa part na yon, happy ako. Good luck sa kanila. <laughs> Huwag na nating isa-isahin. Anyway, ako para sa akin, happy ako dahil nakita ko na si Philippines doon sa cut nila. Sabi ko, ay nako, mukhang kaya talaga ni Philippines maka top 40. So, dyan, maging masaya na tayo. And magtiwala. Sabi ko nga, lagi kong paalala sa inyo, maging masaya para kay Krishnah, ipagdasal natin at suportahan natin. And then, magtiwala lang. Magtiwala sa proseso na ginagawa niya. Magtiwala sa strategy game na ibinibigay niya. Dahil dito, pinakita naman ni Krishnah na lumalaban naman siya ng bonggang-bongga. At kahit sa araw-araw na activity nila, nakikita mo talaga na parang si Krishnah, wow, ang ganda ng mga eksena, ang ganda ng mga inilalabas na wardrobe, ang ganda ng mga ipinapakita. So, doon matuwa na tayo doon. Kasi parang doon sa part na yon, good Good job, Krishnah. Aha. Kesa naman sa wala ka naman pinakita, <laughs> di ba? So, tingnan natin kung hanggang saan sila makakarating sa competition. And I'm confident naman na well-prepared naman ang ating pambato. So, next station is head-to-head challenge nata. Basta this week, madami silang activity. May top model, may fashion show, may ano. And I hope na sana lahat ng activity na yan, lahat ng challenge na yan ay makalusot si Philippines. At ipagdasal natin ng bonggang-bongga, no? So, yon, ipagdasal lang natin na sana ma-deliver niya ng maigi yung sarili niya sa bawat activity or challenge na gagawin nila dito sa Miss World. Katulad ng nakita natin dito sa sports challenge na parang first round pa lang to, parang wow, ang saya nung feeling kasi parang andyan si Philippines, di ba? And pagpasalamat natin yon kay God. Oo, kasi syempre ginagabayan niya si Krishnah at si Krishnah naman, ayun, nakikita naman natin na lumalaban. So, doon naman sa mga basher ni Krishnah, tigilan ninyo muna yung pambabash. Instead na mambash kayo, ay sumuporta kayo. Kasi nakita naman ninyo, pinapakita naman niya yung galing niya, di ba? So, ayan na yung example. And we wish all the best para sa kanya, di ba? So, yon. So, tingin ninyo guys, aariba ba ng bonggang-bongga ang pambato natin sa Miss World hanggang sa dulo ng competition? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!